Yan?
Ay, kailangan ko na eh.
Nakaraan yung binigay mo sa akin, ano, cellphone. Tapos sabi mo, lowbat, ayaw na gumana. Power off na. Ayoko ma-power off, gusto ko powerful. Bakit ba?
Sige na.
Hindi, ganito na lang. Dos, di ko makakuha ng dos yung gar.
Oh.
Ah, iswap mo na lang sa akin yan para magkaroon ko ng items. Sino yun? Sino yan? Sino yan? Ah, mamaya, alpa ka ah. Ano salita ah? Akala ko sino?
Pare.
Ano naman yun?
Ano?
Baka may kasama ka dyan.
Wala, wala akong kasama.
Wala kasama?
Wala.
Dito, dito, dito. Ano natin na natin?
Pasanla naman ako.
Na?
Sanla ko lang po sa'yo.
Ano na yung sasanla mo?
Sige na. Ano, matagal na kasi ako hindi nakakakain.
Electric fan? Score?
Oo, kailangan ko na kasi.
Kailan ko yung ano, gumamit?
Tagal-tagal na.
Nung nakaraan yung pag-ano natin.
Oo.
Baka may kasama ka dyan.
Ah, hindi, wala akong kasama. Nakita mo ako lang mag-isa dumating.
Hindi naman may ano yan.
Yan mo na, kahit 2 piso lang.
2 piso, wala nang 2 piso ngayon. Lowest five na tayo yung gar. Lowest five.
Eh, kunin mo na kahit 2 piso.
Duda ako sa'yo ah.
Kailangan ko na.
Duda ako sa'yo. Kakaano mo lang nakaraan ah.
Hindi na. Kunin mo na.
Naubos na naman. Ano ba yan?
Ay, kailangan ko na eh.
Nakaraan yung binigay mo sa akin, ano, cellphone. Tapos sabi mo, lowbat, ayaw na gumana. Power off na. Ayoko ma-power off, gusto ko powerful. Bakit ba?
Ano? Ano mo?
Hindi, ganito na lang.
Ano?
Dos, di ko makakuha ng dos yung gar.
Oh.
Ah, iswap mo na lang sa akin yan para magkaroon ko ng items. May items ako dito, pero pangakin lang sana itong items na to eh. Pangakin lang to.
Sige na.
Ha?
Basta ikaw nang bahala dito.
Tignan mo naman yung mukha mo. Ganda-ganda mo ba naman, di ka pa rin naglulubay? Mauubos ngipin mo yan, kakaganyan. Kaya kung ako sa'yo, tigil-tigilan mo yan, matutos ka, Gar. Eto, Gar. May items ako dito, pang akin lang to.
Oh.
Kung iano mo lang dos sa akin, sasabihan mo ng dos yan, kunin ko sa'yo piso.
Piso?
Hmm.
Dos na.
Ha?
Dos na, kunin mo na.
Eh, baka may kasama ka dyan. Saan ka pepesto?
Basta ako nang bahala doon.
Teka lang, teka lang, no. Buo ba yan?
Hindi.
Ha? Sira!
Ikaw na bahala dyan.
Ang saktong-sakto, eh, nakaano pa naman ako ngayon. Sige, gagawin ko na lang yung maya-maya, ano. Teka lang ah, lilinis ako konti.
Oo, gawan mo na ng paraan.
Eh, si ano, kamusta naman na si Kosa? Yung ano mo, yung kumpare mo ano, nahuli dyan sa ano.
Walang paramdam yun eh.
Nahuli na eh. Hindi kasi marunong mag-ingat eh. Lagi dapat ang nililinis ko. Kanina, puti ito, ngayon gold na. Oh. Oh.
Oo nga no.
Eh, baka gusto mo naman, meron ako dito mas good items.
Ay,
Bukod doon sa binibigay ko sa'yo. O sige, ganito na lang. Huwag ka maingay ha. Baka sinasabi mo, dito ako kumukuha.
hindi. Ba't ko naman sasabihin na din napahamak tayo parehas?
Tama na, sakto. Ako na lang gagawa niyan.
Sige.
Tol, ito maganda-ganda to, tol. High-tech to ngayon. Talagang tamang higop ka dito, boss. Oh. Ganun mo. Ingat ka, ha.
Oo.
Baka matos ka dyan, no? No. Ingat ka dyan. Sige, sige.
Sige, sige.
No.
Salamat, ikaw na bahala dyan ah.
Sarado mo, oh, sarado mo yung gate, ha. Baka may lesbo dyan, ha.
Oo.
Sige na, ingat, ingat ka.
Bye-bye. Salamat.
Ka. Talagang ang ganda ni ate, oh. Tamang ano siya, ipap siya, oh.